Guys, pupunta kami ngayon doon sa ano. Kasi susunugin namin to guys. Yung traditional ng mga Japanese dito. Ayan. At, at saka yung bulak, pinasok ko na guys. Ayan. Yung bulak. Pinasok ko na. Hindi na makita. <laughs> Ito yung piniprepare namin sa New Year. Kaya susunugin namin to. Guys, so punta na kami doon guys. Kung saan yung magsusunog. Lapit na naman dito. Mga ilang minuto lang. ten minutes yata lalakarin. Or five minutes. Ayan. Grabe ang lamig. Guys, iniwan ako ng anak ko. Ayan. Doon kami pupunta guys. Yung nakikita niyo yung mahaba yun. Yan guys, yung mahaba na ano. Diyan susunugin guys. Ayan. Punta kami doon. Kasi yung amo ko rin ang tumutulong dyan. Sabi niya, punta daw kami. Yung mga susunugin kami. Doon. Doon lang daw. Nilagay yung, yung may mahaba na ano. Ewan ko ano yun. Yan. Yan yung yung anak ko, tingnan mo. Diyan pa talaga sa kanal. Hmm. Guys, dyan ang susunugin. Yan, may mga ano na siya. May mga gumi na.
あれ、チンコみたい。あれ、チンコだよ。あれ、チンコ。
<laughs> Ayan guys, dito na kami.
あれ、チンコ。
Mga goji yata or five plus five or five. Ganun. I-start nila ang pagsunog dyan.
えー皆様、新年明けましておめでとうございます。あのこのどんど焼きに対しましては、通常であれば、あの一日で櫓を組み立てるわけでございますけども、今回、何分風が強いということで、がよっかかんかかっております。そういう中において、えー、櫓を組む台所につきましては、多少、
次に、えーと、真岡市議会副議長、鶴見勝弘様、お願いします。
えー皆様、こんばんは。えーそして、新年。